Gabi sa inyong lahat, guys. O, Martes ng uh, gabi, umuulan. Nagsimula ito kaninang mga alas siyete. Ulan na naman. <clears throat> Excuse me. Ayan, at may kasama pang kidlat. So kaninang umaga, napakainit. At pagdating ng gabi, ayan, kawawa naman ito yung mga nakamotor. Umulan na naman, guys. Kaya talaga naman ang panahon, di natin mahulaan kung ano yung mangyayari. So dito lang naman sa atin sa Pilipinas, uh, init at lamig, ulan at araw dito. Ganyan dito sa atin. Kagaya ngayon, uh, umuulan, bukas nito maaraw naman to. So yun guys, uh, dito na ako ngayon sa tunnel at uh, babalik na ulit tayo dun sa uh, ating uh, boss. At pauwi na rin tayo. Pauwi na rin ako pagkatapos ko nito. Yung mga walang pupuntahan ngayong oras ng gabi guys, uh, stay na lang kayo sa bahay at medyo malakas ang ulan ha. Ayan, ngayon yan, kuha ko ngayong uh, alas otso trenta ng uh, gabi. So good night sa inyo at kumikidlat pa. Maraming salamat. Bye.